Dahil sa isang report ng kapitbahay, pumasok ang mga pulis sa bahay ni Cesar. Paglapit pa lang sa kusina, may amoy na agad na nagpahinto sa kanila. Hindi pagkain, hindi basura, kundi isang amoy na alam nilang masama ang pinanggalingan. Sa harap nila, isang kalderong kumukulo. At nang buksan nila ang takip, napaatras silang lahat. Isa pa nga sa mga pulis ang napasigaw. Pero ang totoong bangungot, nasa kabilang bahagi pa ng kusina. Pagbukas nila ng refrigerator, sumalubong ang katotohanang mas hindi kayang tanggapin ninuman. Isang ulo, malamig, nakapwesto na para bang inimbak lang na parang ordinaryong pagkain. At doon napagtanto ng buong team, hindi lamang ito missing person case, hindi rin ito simpleng murder case. Ito ay isang krimeng walang kahambing, isang eksenang kahit ang mga veteranong pulis ay hindi kailanman inaasahang masaksihan. Noong ikalabintatlo ng buwan ng Enero taong two thousand eighteen, kasama ng kailang mga anak si Cesar gaya ng nakasanayan. Noong araw ding iyon, nakatakdang dumalo ang buong pamilyang Romero sa isang misa sa lokal na simbahan dahil sa isang kamag-anak nga nila ang namatay kamakailan lamang. Samantala, bigla namang ipinaalam ni Magda sa kanyang mga magulang na mahuhuli siya ng dating sa simbahan dahil tumanggi si Cesar na ihatid ang mga bata roon, kaya siya na mismo ang magsusundo sa mga ito. Nagkasundo ang dalawa na magkita sa isang park malapit sa bahay ni Cesar. Ngunit pagdating ni Magda roon at matapos maghintay ng tatlumpung minuto, tumawag sa kanya si Cesar at sinabing bigla siyang nagkaroon ng importanteng lakad at iniwan na lamang raw nito ang mga bata sa kanyang ina. Iginiit din niya na may sakit daw ang kanyang ina kaya't hindi nito maihahatid ang kanyang mga anak sa park, kaya wala namang nagawa si Magda kundi sunduin ang mga ito sa bahay mismo ng dati niyang asawa. Habang papunta sa bahay ni Cesar, tumawag si Magda sa kanyang ina at ipinaliwanag ang sitwasyon. Nangako rin siya na darating sa simbahan kasama ang mga bata sa loob lamang ng tatlumpung minuto. Noong una, nagtataka ang kanyang pamilya dahil hindi na nga nito sinasagot ang kanyang telepono at kalaunan ay tuluyan na itong nawala at hindi na nga nila matawagan. Labis na nga nag-alala si Maria at si Diego kaya agad nilang tinawagan ang mga kaibigan ng kanilang anak. Pero wala ni isa ang nakakita sa kanya. Sinubukan rin nilang kausapin si Cesar, ngunit ayon nga sa kanya, wala siyang kaalam-alam sa nangyari. Nang gabi ring iyon, lalong nag-alala ang pamilyang Romero nang wala pa ring paramdam ang kanilang anak. Kaya't nagpasya na nga silang pumunta sa pulisya upang i-report ang pagkawala ni Magda. Ngunit nang marinig naman ng mga opisyal ang kanilang kwento, Halos hindi nila ito pinansin. Ayon sa kanila, matanda na raw ang kanilang anak at wala na nga itong obligasyong magbigay ng update sa bawat oras kung saan man ito magpunta. Dagdag pa nila, ilang oras pa lamang naman daw ang nakalipas simula nang hindi nila matawagan si Magda, kaya't wala pa nga dapat silang ipag-alala. Kinabukasan, muli namang tinanggihan ng pulisya na simulan ang formal na investigasyon ukol sa pagkawala ni Magda. Dahil dito, napilitan na nga ang mga magulang na kumilos na mag-isa. Agad nilang inalerto ang lahat ng kanilang kakilala, mga kamag-anak, kaibigan at mga katrabaho upang tumulong sa paghahanap. Mabilis din kumalat sa social media ang balita tungkol sa pagkawala ni Magda. Sinimulan din nilang magpaskil ng mga flyer sa buong bayan at sa bawat poste at sulok ng kalsada. Umaasang matatagpuan nga nilang muli si Magda. Nang puntahan mismo ng mag-asawang Romero ang bahay ni Cesar, ay hindi man lamang sila nito pinapasok. Ayon sa kanya, si Magda raw mismo ang kumuha sa mga bata at baka bumisita lamang ito sa kung sino. Pero alam ng mga Romero na nagsisinungaling lamang ito dahil sinabi nga ni Magda sa kanyang ina na pupunta siya sa bahay ni Cesar upang sunduin ang mga bata at isasama sila sa simbahan. Sa sandaling iyon, agad nga nilang pinaghinalaan na may itinatago si Cesar. Bumalik nga ang mag-asawang Romero sa pulisya, pero muli na naman silang binigo ng mga ito. Tinanggihan pa rin sila ng mga otoridad at ayaw rin nilang magsagawa ng investigasyon laban kay Cesar dahil ayon sa kanila, wala silang sapat na dahilan upang gawin iyon. Sa gitna ng matinding pangamba at kawalan ng pag-asa, ipinagpatuloy ng mga magulang ni Magda ang paghahanap sa loob ng mahigit isang linggo. Bago ko ipagpatuloy ang mga impormasyon sa pagkawala ni Magda, alamin muna natin ang background ng mag-asawa upang mas maliwanagan tayo sa kasong ito. Si Cesar Gomez Archenga ay ipinanganak noong taong nineteen seventy-six sa Taxco de Alarcon sa bansang Mexico. Sa edad na thirty-five ay naninirahan pa rin ito kasama ang kanyang ina. Kilala si Cesar bilang isang matagumpay na negosyante kung saan nagmamay-ari siya ng isang bar na nagngangalang Centro Botanero na matatagpuan sa Barrio de los Adobes, malapit sa sentro ng bayan. Sa mata ng karamihan, siya ay itinuturing na isang respetadong miyembro ng komunidad at walang naitalang rekord ng karahasan o kriminalidad bago ang nasabing insidente. Pero nagbago ang lahat simula na makilala niya ang isang dalaga na magbibigay kulay at kalaunan kadiliman sa kanyang mundo. Si Magdalena Aguilar Romero ay ipinanganak noong November eighteen taong nineteen ninety sa bayan rin ng Taxco de Alarcon. Siya ay bunso sa tatlong magkakapatid at nag-iisang anak na babae na mag-asawang Romero.
Ang padre de pamilyang si Diego Romero ay nagtatrabaho sa isang lokal na minahan, habang ang ilaw ng tahanan na si Maria Aguilar ay isang full-time housewife kung saan buong puso niyang binubuhos ang kanyang sarili sa pagpapalaki ng kanilang tatlong anak at sa pag-aalaga ng kanilang tahanan. Bagamat hindi sila mayaman, nakatira sila sa isang malaki at maaliwalas na bahay. Nakapag-aral rin ang magkakapatid sa magagandang paaralan at madalas pang ipinapasok sa iba't ibang extracurricular activities. Bilang bunso at unika iha, lumaki si Magda ng puno ng pagmamahal at proteksyon sa kanyang mga magulang at nakakatandang kapatid na lalaki. Inilarawan nga siya bilang matalino, mabait, palakaibigan at matulungin sa kanyang kapwa. Mahusay rin siya sa academics, sports at sayaw. Pinangarap niya nga noong high school na maging nutritionist dahil nais niyang tulungan ang mga taong may problema sa kalusugan at diet. Pangarap na buong pusong sinuportahan ng kanyang pamilya. Nang magkolehiyo siya, mas pinili niya namang manatili sa kanilang tahanan at araw-araw siyang bumabiyahe papuntang unibersidad. Hindi naman ito naging hadlang sa pag-excel niya sa kanyang klase hanggang sa sumapit ang taong two thousand eleven. Ang nooy dalawampung taong gulang na si Magda ay nakilala ang tatlumput limang taong gulang na si Cesar Gomez Archenga. Sa unang pagkikita pa lamang ng dalawa, agad na ngang nahumaling si Cesar sa kagandahan ng dalaga at hindi rin nagtagal, agad niyang niligawan ito. Noong una, hindi siya pinapansin ni Magda. Pero hindi naman pinanghinaan ng loob ang lalaki at naging matyaga nga ito. Kalaunan, nang malaman naman ni Magda na si Cesar ay matalino at masayang kasama, naging interesado na rin siya sa binata. Nadaan niya nga si Magda sa pamamagitan ng mga tula, bulaklak at mga regalo, kaya't kalaunan ay sinagot na rin siya nito. Mabilis ngang lumalim ang kanilang relasyon kung saan ipinakita ni Cesar na siya ay maaasahan sa pagbuo ng maganda nilang kinabukasan. Hindi nagtagal, ilang buwan lang ang lumipas simula na maging sila. Dito na nga natuklasan ni Magda na siya ay nagdadalang tao. Lubos niya nga itong ikinagulat, pero labis naman itong ikinatuwa ng kanyang nobyo. At dahil dito, agad niyang inalok si Magda na magpakasal. Nang mabalitaan ito ng kani-kanilang pamilya ay walang tumutol, lalo na ang pamilya ni Magda. Labis nga silang natuwa sa balita habang buong puso ring tinanggap ng mga kamag-anak ni Cesar si Magda. Kaya noong taon ding iyon, masayang ginanap ang kanilang kasal sa isang lokal na chapel at tanging mga malalapit na kamag-anak at kaibigan lamang ang inimbitahan. Matapos ang kasal, lumipat si Magda sa tirahan ni Cesar na matatagpuan sa parehong gusali kung saan naroon ang bar na pagmamay-ari nito. Noong mga panahong iyon, nasa ikatlong taon pa lamang si Magda sa kolehiyo, pero dahil nga sa pagdadalang tao niya at mga bagong responsibilidad bilang asawa, nakumbinsi siya ni Cesar na pansamantalang itigil muna ang kanyang pag-aaral upang ituon ang buong atensyon sa kanyang lumalaking pamilya.
Hindi niya na rin nga kinailangang magtrabaho dahil patuloy pang lumalaki ang kita ng negosyo ni Cesar. Nakukuha niya nga ang kanyang mga pangangailangan at maging ang kanyang mga kagustuhan. Kaya sa huli, tahimik na lamang nga niyang tinanggap ang buhay bilang housewife. Kalaunan ay isinilang na nga ni Magda ang kanilang panganay na anak na lalaki. At ilang buwan lamang ang lumipas ay muli na naman siyang nabuntis. Pagsapit nga ng taong two thousand thirteen, isinilang naman niya ang kanilang pangalawang anak na lalaki. At doon na nga nagsimula ang lahat ng pagbabago. Hindi nga naglaon matapos makapanganak, nagpasya naman si Magda na muling bumalik sa kanyang pag-aaral upang tapusin ang kanyang kurso. Ngunit dito na nga nagsimula ang madalas nilang pagtatalo ng kanyang asawa. Dahil nais nga ni Cesar na ipagliban muna nito ang ilang taon dahil bata pa ang kanilang mga anak at mas kailangan silang pagtuunan ng pansin. Ngunit hindi na nga makapag-antay pa si Magda, lalo na't inalok naman siya ng kanyang mga magulang na sila na lamang ang mag-aalaga sa mga bata bilang suporta sa kanyang hangaring makapagtapos ng kolehiyo. Sa huli, wala na ngang nagawa pa si Cesar at ipinagpatuloy nga ni Magda ang kanyang desisyon. Mabilis naman naka-adjust si Magda sa pagbalik sa pag-aaral, ngunit hindi ito naging madali para kay Cesar. Unti-unti nga siyang naging seloso at mapagkontrol. Palagi niyang gustong malaman kung nasaan si Magda at inaalam ang bawat kilos nito. Dahil dito naging madalas ang kanilang pagtatalo kahit sa maliliit na bagay. Noong una, hindi ito gaanong pinapansin ni Magda dahil inakala niyang lilipas din ito at manunumbalik ang dating takbo ng kanilang relasyon. Ngunit sa halip na bumuti ang sitwasyon, lalo pa itong lumala. Sa tatlot kalahating taon ng kanilang pagsasama, unti-unting lumitaw ang ugaling mapanghinala at mapagkontrol ni Cesar. Hindi nagtagal, unti-unti na ngang nilalayo ni Cesar ang kanyang asawa sa kanyang mga kaibigan at pamilya habang kinukumbinsi nito si Magda na ginagawa niya lamang ang mga ito para sa kanyang ikabubuti. Simula nga na magpakasal ang dalawa, ay tila ba umikot na lamang ang buhay ni Magda sa loob ng bahay, lalo na noong magkaroon nga sila ng dalawang anak. Kaya nang makabalik si Magda sa pag-aaral, labis ang kanyang naging kasiyahan. Muli nga siya nakipag-ugnayan sa mga dating kaibigan, nakatagpo ng mga bagong kakilala, at nagkaroon rin siya ng mas maraming pagkakataon na makadalaw sa kanyang mga magulang. Ang pagbabalik sa mundo ng pag-aaral at muling pakikisalamuha sa ibang tao ay unti-unti ngang nagbigay sa kanya ng panibagong sigla at tiwala sa kanyang sarili. Pero ang mga pagbabagong ito ay lalo namang nagpalalim sa tensyon sa pagitan nila ni Cesar. Naging mas mahigpit na nga si Cesar sa kanyang asawa, kung saan araw-araw niyang tinitingnan ang telepono nito, binabantayan ang kanyang mga social media account at ang bawat kilos ng asawa. Naging mapaghinala na rin si Cesar kahit walang dahilan at inaakusahan si Magda ng mga bagay na hindi naman niya ginawa.
Dagdag pa rito, ipinagbawal din niyang gumamit ito ng make-up, pabango, magsuot ng takong at siya rin ang pumipili ng mga damit na susuotin nito. Upang maiwasan ang gulo, pumapayag na lamang si Magda sa mga kagustuhan ng kanyang asawa. Ngunit hindi pa rin ito naging sapat para kay Cesar at sinabihan niya rin si Magda na tumigil na nga ito sa pag-aaral. Ngunit ayaw namang pumayag ni Magda. Matagal na nga niyang pangarap na maging isang certified nutritionist at mahigit isang taon na lamang ang natitira ay makakagraduate na nga siya. Kaya mula noon, araw-araw na pinaglalaban ni Magda ang kanyang pagpasok sa kolehiyo habang patuloy siyang pinagbabawalan ng kanyang asawa upang kontrolin ang bawat kilos niya. Kalaunan, nagsimula na rin nga magpakita si Cesar ng marahas na ugali kahit sa harap pa mismo ng kanilang maliliit na anak. Pagsapit ng taong two thousand fourteen, dahil sa patuloy na pressure at emosyonal na manipulasyon, napilitan na nga si Magda na itigil ang kanyang pag-aaral. Sa ilalim nga ng impluwensya ni Cesar, unti-unti niyang pinutol ang ugnayan sa kanyang mga kaibigan, pati na rin sa sarili niyang pamilya kung saan bihira na nga itong lumalabas sa kanilang bahay at tuluyan na rin tumigil sa pagdalaw sa kanyang mga magulang. Unti-unti ring napansin ito ng kanyang mga magulang at nagsimula na nga silang maghinala nang hindi na makadalo si Magda sa isang okasyon ng kanilang pamilya, ang okasyong hindi niya kailanman pinalampas noon. Nang sinubukan naman nilang kausapin si Magda ay hindi nga sila maniwala sa idinahilan nito na nagkaroon lamang raw ito ng problema sa mga gawaing bahay. Pagkalipas nga ng isang buwan, hindi na naman dumalo si Magda sa kaarawan ng kanyang lola at sa anibersaryo ng kasal ng kanyang mga magulang. Sa tuwing tumatawag naman ang kanyang ina, ay napakatipid naman ng mga tugon nito na para bang may nagbabantay sa kanya. Ang dati ngang masiyahing si Magda ay unti-unting naging tahimik at mailap. Madalas na rin niyang tanggihan ang mga nais na dumadalaw sa kanila. Lagi siyang nagdadahilan upang makaiwas sa mga ito. Hanggang sa isang araw, biglang bumisita ang nakakatandang kapatid ni Magda na si Raul at labis itong nabigla sa kanyang nakita. Halos hindi niya na nga raw makilala ang kanyang kapatid. Malaki ang ipinayat ni Magda at halata ang takot at lungkot sa mga mata nito. Dito rin nalaman ni Raul na kinukuha pala ni Cesar ang cellphone ni Magda at pinapayagan lamang siyang tumawag kapag naroon siya. Sa kabila ng lahat, pinayuhan naman ni Raul ang kapatid na bumalik na sa bahay ng kanilang mga magulang kasama ang kanyang mga anak. Pero tumanggi si Magda at sinabing kaya niyang ayusin ang lahat ng mag-isa. Matapos nga ang kanilang pag-uusap, hindi na nga kinaya pa ni Raul na manahimik. Ikinuwento niya nga sa kanilang mga magulang ang lahat ng kanyang nasaksihan. Dito nila pinag-usapan kung paano nila matutulungan si Magda kahit hindi nga nila ito nakakausap ng maayos dahil palaging nakabantay si Cesar hanggang sa sumapit ang August taong two thousand fourteen. Hindi na nga kinaya ni Magda ang karahasan at mapagkontrol ng pag-uugali ni Cesar.
Hinintay niya munang makaalis ang kanyang asawa at saka palihim na tumawag sa kanyang kapatid upang makatakas. Kinuha niya lamang ang mahalagang gamit at ang kanyang mga anak at tahimik na lumabas sa likod na pinto upang hindi sila mahuli ng kanyang biyanan. Sa kabila nga ng lahat ng pang-aabusong nasaksihan nito ay hindi man lamang nangialam ang biyanan at palagi pa nitong kinakampihan ang kanyang anak. Nang makalabas nga ang mag-iina, agad silang sinalubong ni Raul at dinala sa bahay ng kanilang mga magulang. Nang malaman ang pagtakas ng mag-iina ay labis namang nagalit si Cesar. Kaya agad nga itong sumugod sa bahay ng pamilyang Romero. Pero hinarang siya ng ama at mga kapatid ng kanyang asawa sa pintuan at binalaan nga siyang tatawag sila ng pulis kung hindi siya aalis. Ang mga sumunod na buwan ay tila ba isang bangungot para kay Magda. Lumalabas lamang ito ng bahay at ang kanyang mga anak kapag kasama ang kanyang ama o isa sa kanyang mga kapatid na lalaki. Dahil nga sa takot na bigla na lamang kunin ni Cesar. Humingi naman ng tulong si Magda sa mga otoridad upang mabigyan sila ng proteksyon laban sa pangaharas ng kanyang asawa. Ngunit hindi ito sineryoso ng pulisya at tinanggihan nila ito. Sa kabilang banda, sinubukan naman ni Cesar na muling suyuin si Magda, pero nang hindi niya nga ito madaan sa maayos na pakikiusap, ay pinagbantaan niya ang asawa. Simula nga noon, mas lalong nakaramdam ng takot si Magda. Nagpasya nga itong pumunta ulit sa pulisya upang humingi ng restraining order laban kay Cesar. Ngunit sa kasamaang palad, nabigo ito dahil ayon nga sa mga opisyal, walang sapat raw na ebidensya upang mapatunayan na nasa panganib ang kanyang buhay. Isang buwan matapos silang umalis, nagpasya naman si Magda na formal nang magsampa ng diborsyo. Doon biglang nagbago ang trato sa kanya ni Cesar. Nagsimula itong humingi ng tawad, nagmakaawang bumalik sa kanya ang kanyang asawa at bigyan siya ng isa pang pagkakataon. Nangako din itong magbabago na nga siya para sa kanilang pamilya at hinding-hindi na nga siya mananakit muli kasabay ang pangungumbinsi na mahal pa rin niya si Magda. Ngunit hindi nga ito pinaniwalaan ni Magda dahil kilalang kilala niya si Cesar at alam niyang isa na naman itong paraan ng kanyang manipulasyon. Pagsapit ng taong two thousand fifteen, naayos na nga ang diborsyo nila at nagpasya ang korte na maninirahan ang kanilang mga anak kay Magda habang mayroon pa rin karapatan si Cesar bilang ama na bumisita. Noong mga panahong iyon, tila humupa na rin ang galit ni Cesar. Tumigil na nga siya sa pakikipag-ugnayan sa dating asawa at mukhang nagsimula na nga itong mag-move on. Dahil dito, sa wakas, nakahinga na nga na maluwag si Magda. Nakabalik na nga ito sa kolehiyo at natapos niya rin ang kanyang kurso. Hindi nagtagal, nakahanap rin siya ng magandang trabaho sa isang pribadong klinika at unti-unti niya na ngang nakakamit ang kanyang mga pangarap. Dagdag pa rito, dahil malaki rin ang kanyang kinikita, nagsimula na nga siya magplano para sa kinabukasan nila ng kanyang mga anak.
Halos tatlong taon nga ang lumipas mula nang maaprubahan ang kanilang diborsyo at hindi na rin muling gumawa pa ng gulo si Cesar kung saan maayos nga niyang sinunod ang napagkasundoang schedule sa pagsundo at paghatid sa mga anak. Ngunit nang sumapit nga ang January thirteen taong two thousand eighteen, ito na nga ang araw na hindi na nakita pang muli si Magda ng kanyang pamilya matapos niyang sunduing mag-isa ang kanyang anak sa bahay ng dating asawa. Sa gitna nga ng matinding pangamba at kawalan ng pag-asa, ipinagpatuloy nga ng magulang ni Magda ang paghahanap sa loob ng mahigit isang linggo. Habang lalong lumalala ang kanilang takot at pagkadismaya, nagsimula nga silang magsagawa ng mga pampublikong protesta upang mapansin ang kaso at mapilitang kumilos ang mga otoridad. Kalaunan, unti-unting naging epektibo ito. Subalit sa hindi inaasahan, biglang tumawag sa pulisya ang isang kapitbahay ni Cesar at sinabing naroon raw ang mga bata sa bahay ng kanilang ama. May iba pang mga saksi ang lumantad na at nagsabing nakita nilang pumasok si Magda sa bahay ni Cesar noong araw na mawala ito. Pero hindi naman daw nila ito nakitang lumabas pa. Dahil sa matinding panawagan ng publiko na pinangunahan ng pamilyang Romero, napilitan na rin sa wakas ang mga otoridad na kumilos. Noong ngang January twenty-two taong two thousand eighteen, inilabas ang search warrant para sa bahay ni Cesar, kung saan lubhang nabigla sila sa kanilang natuklasan. Natagpuan nga nila sa loob ng bahay ang ilang bahagi ng bangkay ng biktima sa pinakakarumal-dumal na kondisyon, kung saan ang ibang piraso nito ay nasa freezer, ang ilan naman ay nasa kaldero at ang ilang loob ay nakapatong pa sa grill na tila inihaw ito. Halatang hindi nga inaasahan ni na Cesar at ng kanyang inang si Sylvia ang pagdating ng mga otoridad, kaya hindi nila nagawang linisin ang lugar at itago ang anumang ebidensya. Dahil dito, ipinatawag ng mga otoridad si Maria at Diego upang kumpirmahin ang natuklasan nilang bangkay ay katawan nga ng kanilang anak. Sa kasamaang palad, agad nga nilang kinumpirma na ito nga ay si Magda. Hindi na nga kinaya pa ni Maria ang matinding pagkabigla at dalamhati, kaya't nahimatay ito at agad na isinugod sa ospital. Pagkatapos nito, kinumpirma ng forensic examination na labis na binugbog si Magda bago siya pinatay. Ang sanhi ng kanyang kamatayan ay mechanical asphyxiation, kung saan sinakal siya gamit lamang ang kamay. Napag-alaman rin ng mga imbestigador na habang ginagawa nga ang krimen ay naroon din sa bahay ang kanilang dalawang anak na nooy anim at apat na taong gulang pa lamang at nasaksihan ang brutal na pananakit at pagpatay sa kanilang ina sa mismong harapan nila.
Ayon nga sa panganay nilang anak, nakita niyang sinaktan at sinaktan ng kanyang ama ang kanyang ina habang siya ay sumisigaw at sinusubukang makatakas. Naalala din niya kung paanong hinila ni Cesar si Magda papasok sa kusina at kung paano nga sila hinarang ng kanilang lola upang hindi sila makapasok. Pero nagawa niya pa ring sumilip sa loob kung saan doon niya nga nasaksihan ang isang kakilakilabot na pangyayari. Dahil nga sa pahayag ng kanyang anak, agad na kinilala si Cesar bilang pangunahing sospek sa kaso. Ngunit nang dumating ang mga otoridad sa kanilang bahay, tanging si Sylvia at mga bata lamang ang nasa loob nito. Nakatakas na nga si Cesar ilang oras bago ang search warrant. Sa parehong araw din ang iyon, inaresto na nga rin nila si Sylvia at ikinulong habang hinihintay ang paglilitis. Ayon sa mga imbestigador, nang harapin nila ito ay nanatili lamang kalmado ang matanda. Hindi niya rin nga itinanggi ang kanyang pagkakasangkot sa krimen at hindi man lamang rin ito nagpakita ng kahit kaunting pagsisisi. Ayon nga sa kanya, matagal niya na nga raw alam ang pang-aabuso kay Magda at palagi nga rin siyang pumapabor kay Cesar. Natuklasan din ng mga imbestigador na bagamat hindi pisikal na ginawa ni Sylvia ang krimen, alam niya nga ang intensyon ng kanyang anak. At kalaunan, tinulungan niya pa nga ito sa pagtago ng bangkay at sa mga ebidensya. Lalo pa ngang ikinabahala ng mga otoridad nang matuklasan nilang niluto ang ilang bahagi ng katawan ni Magda, ang iba ay hinalo sa nilaga, habang ang mga laman loob ay inihaw at posibleng inihain ito sa kanilang negosyo o kaya naman ay pinakain sa kanilang alagang aso. Nang ganapin ang paglilitis, nagsilbing saksi laban kay Sylvia ang kanyang mga apo. Nasaksihan nila ang nangyari sa kanilang ina at nakita nga ng panganay na anak kung paanong niluluto ang mga kamay ng kanilang ina sa kaldero at ang ulo nito ay nakatago sa freezer. Dahil nga sa mga nangyari, nagdala ito ng matinding trauma sa mga bata, kaya't kinailangan nga nilang sumailalim sa mga ilang therapy upang unti-unting magamot ang mental na kalusugan ng mga ito. Noong buwan ng Nobyembre taong two thousand nineteen, napatunayan nga nagkasala si Sylvia sa lahat ng kaso at hinatulan ito ng apat na pung taong pagkakakulong. Samantalang ang pangunahing sospek naman na si Cesar ay hindi pa rin matagpuan kaya't nagsagawa na nga ang mga imbestigador ng isang malawakang paghahanap sa buong bansa. Sa kabila nito, nabigo pa rin matagpuan ng mga otoridad si Cesar sa mga unang araw matapos ang krimen. Ayon nga sa kanyang ina, wala raw siyang alam kung nasaan ito. Mahigit na apat na taon nga siyang hinanap ng mga otoridad, hindi lamang sa loob ng Mexico kundi pati na rin sa ibang bansa. Maging ang Interpol ay nakibahagi na rin sa paghahanap. Ngunit lahat nga ng mga lead ay nauwi lamang sa wala hanggang sa sumapit ang buwan ng Hulyo taong two thousand twenty-two. Isang hindi inaasahang pangyayari ang nagpabago sa takbo ng kaso.
Isang away sa loob ng bar ang naganap sa pagitan ng dalawang lasing na lalaki. Kapwa nga inaresto ang dalawa at dinala sa pulisya. At ang isa sa kanila ay nagpanggap na ang kanyang pangalan ay si Massimo Herrera Garcia. Ngunit nang isailalim ang fingerprint analysis, nabunyag ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Siya pala si Cesar Gomez Archenga, ang matagal na ngang pinaghahanap ng mga otoridad. Matagal na pala siyang nabubuhay gamit ang peking pangalan, ngunit sa huli, ang kanyang bisyo at marahas na pag-uugali ang naging dahilan rin ng kanyang pagkakadakip. Matapos ngang makumpirma ang kanyang pagkakakilanlan, agad siyang dinala sa kanilang bayan at ikinulong habang hinihintay ang paglilitis. Paulit-ulit niya namang pinatagal ang proseso sa pamamagitan ng pagpapalit-palit ng abogado. Kaya't nagsimula lamang ang paglilitis bago matapos ang taong two thousand twenty-three. Muli, ang pangunahing mga saksi ay ang mga anak ng biktima na ngayon ay nasa tamang edad na at mas malinaw na nga nilang naisalaysay ang mga karumal-dumal na pangyayari na nasaksihan nila. Noong buwan nga ng Nobyembre taong two thousand twenty-three, napatunayang nagkasala si Cesar Gomez Archenga dahil sa brutal na pagpatay kay Magdalena Romero. Ayon sa korte, ang kasong ito ay isang gender-based crime dahil sa motibo ni Cesar na paghihiganti na unti-unti ngang naipon sa loob ng maraming taon matapos ang kanilang diborsyo. Hinatulan nga si Cesar ng limampu't limang taong pagkakabilanggo at walang posibilidad ng parol. Dahil dito, ang kanilang mga anak ay inilagay sa pangangalaga ng kanilang mga lolo't lola na sina Maria at Diego Romero na walang sawang lumaban upang makamit lamang ang hustisya para sa kanilang pinakamamahal na anak na babae.